Welcome sa farmvetpro Tips. Disclaimer po muna. Hindi po ako isang lisensyadong veterinaryo. Ang aking ibabahagi sa inyo ay base sa aking mga karanasan at mga natutunan ko sa pag-aalaga ng baboy at iba pang mga farm animals sa loob ng tatlumpung taon. Sana'y makatulong ito sa ating mga hog, swine producers at cattle farmers. Tara, simulan na natin! Ang ipil-ipil ay isang mataas sa protinang pakain na nakakatulong sa mas mabilis na paglaki at mas mataas na produksyon ng gatas ng baka. Taglay nito ang hanggang dalawampu't limang porsyentong crude protein, mahahalagang amino acids, at minerals na nagpapalakas sa resistensya ng iyong alaga. Pero tandaan, ang labis na pagpapakain ng hilaw na ipil-ipil ay maaaring magdulot ng toxicity dahil sa taglay nitong mimosine. Ang ligtas na dami, huwag lalampas sa tatlumpung porsyento ng kabuuang pagkain nila. Mas mainam na ihalo ito sa damo tulad ng napier grass o mais na silage para mapanatili ang tamang balanse ng nutrisyon at maiwasan ang problema sa pagtunaw ng pagkain. Sa tamang paggamit ng ipil-ipil, mas mabilis ang paglaki ng baka, mas marami ang gatas at mas malusog ang iyong alaga. Yan ang farmvetpro tip natin ngayon. Huwag kalimutang manood ng aming mga videos para sa mas marami pang kaalaman sa pag-aalaga ng hayop. Stay safe at panatilihing malusog ang ating mga alaga.